Gipasidunggan ang police mandawe nga nakatabang aron masulbad ang duha ka mga insidente sa hit and run kundi in may mga namatay. Sa regular session sa City Council, giila ang mga nahimo ni Police Staff Sergeant Maximo Moneva Jr. sakop sa Traffic Enforcement Unit sa Mandawi City Police Office. Tungod kini sa makuting nga imbestigasyon kung aron makahimo og hot pursuit operation sa mga miiskap ug suspitsado. Duha ka mga insidente ang natala sa hit and run sa barangay Kabangkalani at noong 2, kundi in usa ang nakalas. Sa laing insidente sa barangay Hagubiao ni at 6, duha ang namatay. Pinaagi sa operasyon sa kapulisan, nasikop ang mga suspitsado nga bisibat gikan sa crime scene. Napasakaan na sila o kaso nga sa mga insidente. Very challenging uh, during the time of uh, follow-up investigation kay wala mami Ang amuwa lang, uh, sa dapita ilang portion sa damage or makita namo ang plate kana maka ka -ma makontinuous na mo ang among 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 follow up investigation na mm -hmm. sa mga bystander nga atong makita, kama makaiistoryal, mga maka bis na sa uh, credible nga uh, CCTV